Agaw pansin ang isang bahay sa Bulacan na punong-puno ng mga dekorasyong pamasko. At talaga namang namamangha ka dahil ang mga Christmas decor, koleksyon pa raw ng mga anak ng may-ari simula pagkabata. Saksi si Cesar Apolinario.
Sa dami na makukulay at makikinang na palamuti, aakalain ng ilan na tindahan ng Christmas decor ang bahay na ito sa San Jose del Monte, Bulacan. Pagpasok ko pa nga lang sa garahe ng pamilya Salientes, tema ng Pasko na ang aking nakita. At pagpasok sa bahay, mga manikang nangangaroling ang sumalubong sa akin.
Eto, mga dolls na ito sa anak ko pa, nung maliit pa siya. Dahil sa ang team natin ay Christmas Carol, lahat sila ay nakahawak ng musical instrument. So habang nangangaroling sila,
Ah, so nangangaroling sila. Ang mga ito naman, mistulang mga manikang tuwang-tuwang nakikinig. Ang mga display, mapamanika man, damit nito at pati mga Santa Claus. Mga dating koleksyon na raw na kinolekta mula sa mga ukay-ukay sa ibang bansa.
yung mga ibang ukay-ukay.
Ukay-ukay pa yan. Eh di ang mura-mura na ang binili nyo.
Oo. Ay oo naman, cents lang.
Etong Christmas tree na to, parang napaka-classic na ng dating. Matagal na ho ito.
Oo, matagal na. twenty-four years na ito. Halos kasing edad ng bunso ko.
Okay. Talaga?
Parang made of chicken wire ito.
Recycle din ang ibang palamuti sa sala, gaya nitong fireplace. Etong kahoy na to, pinulot nyo lang yan.
Pinulot, oo.
Eto naman,
Ginawang flame, pero oo, eto lotto ticket ito.
may mga numbers. Tumataya. Sa lahat ng sulok ng bahay, gaya ng master's bedroom, tiyak na hindi makakaligtaang papalapit na talaga ang Pasko. Si Santa Juan siya, oh, di ba?
Oo, oo, Santa Juan siya. Santa Pinoy, Pinoy Santa.
Kasi Pinoy na Pinoy, nakabarong.
Mm.
Ano ho yung pumapasok sa isip niyo pag nakikita niyo yung mga laruan ng anak niyo nasa paligid lang?
Pagka yung, eh siyempre bumabalik yung kabata, yung bata pa sila.
Oo.
Kahalim, halimbawa, pagka ganyan dinadamitan ko na sila, parang naalaala ko na mga sila yung mga anak ko noong mga bata.
Oo. <laughs>
Nakikita nila talaga yung pinaghihirapan ko at saka yung mga bigay-bigay nila sa akin.
Mm. Oh, sabi niyo, Cesar Apolinario ang inyong saksi.